Yan, what's up mga kaga? Welcome back sa aking channel. Good morning po sa inyong lahat. Kaya oras po natin ay alas 2 po ng madaling araw. Maaga tayong gumising ngayon mga kaaga dahil pupunta po tayo ng Clark, Pampanga para umattend ng 14th year anniversary ng motorsiklo xklusibo. Ayan. Marami na ng mga kapwa natin motorista ang pupunta doon. Kaya yung grupo namin ng Mags Riders Club dito sa Cabuyao ay napag-isipan na attend din kami ngayon kahit medyo malayo sa amin. Ayan, ang ating pong meeting place ay sa El Sol Cabuyao. Ayan, shoutout po sa lahat ng Mags Riders Club Cabuyao. Ayan, pupunta na tayo doon dahil baka nandun na yung mga kasamahan natin. Tara, bisa tayo at pupunta na tayo sa labas. Yun na mga kaga, palis na tayo at sobrang excited natin, hindi na tayo nakakatulog talaga. Kaya yung motor natin, hindi na natin pinasok, andun lang din sa labas. Good luck sa atin at sana marami tayong makuha mga papremyo, gayon din ng mga kasama natin. Tara! Ito na mga kaaga. Di tayo nagparada ng motor. Oh. Tayo ay paalis na. Ayan, biyahe na tayo pa El Sol mga kaaga. Yan, marami ding maagang nagising. Marami mga salubong na tayo. Yan, punta na tayo ng El Sol Cabuyao dahil doon yung ating meet up. Doon yung usapan na magkikita-kita tayo. Ayan. Ingat na lang po tayo. Siyempre, good luck sa ating lahat mga idol. Sa lahat ng Mags Riders Club, ayan, good luck po. Sana marami tayong makuha mga papremyo pagdating sa ano sa motorsiklo xklusibo. Sana manalo na tayo ng motor.
Kaya huwag palampasin mo yung kuy para makita natin.
Motor. Disgrasya oh. Ayan oh.
Grabe ang
Nako po. Ay, lasing. Ay, lasing.
Nag-overshoot dyan, oh.
Sniper.
Sniper.
Sniper all.
Puro dugo sa likod dito.
Oo, marami sa mga tama nun. Yan mga idol, nandito na pala tayo malapit sa EDSA at may nadaanan tayong disgrasya dyan sa may tulay. Isang nakamotor sumemplang dyan, nag-overshoot sa kurbada. Kaya hindi na tayo nakapag-video sa pag-alis ng Cabuyao dahil nagmamadali na tayo at umaga na.
Nung pauwi na tayo, pre.
Oh.
Sabi ni Aljon, no? Siguro. Putang ina, sir, nung nagdumadaan tao sa EDSA, parang mga isdang ano na, lumilipad na yung ano, putang ina.
Parang gano'n na sir yung nakikita ko nung nagbigol tayo ah.
Ayun, malupit.
Parang naglalangoy-langoy ng mga isda sa harapan ko ah.
Ibig sabihin, sobrang pagod na.
Parang ano na yung antok na antok na.
Pagod,
Antok na
Yun yung tumigil tayo sa Gumaca no, sa tabing dagat, no?
Oo, sir.
Higa-higa tayo dun ah.
Oo.
Nag-apoy naman sa butso ni Noy Tek na sa butso ni Noy.
Pasig na, ano?
Ito si paring JR ata, hindi natulog eh.
Naputol yun eh.
Ha?
Hindi kay, sino ba kakwentuhan mo ng pre?
Dito.
Hindi kayo natulog eh.
Oo nga, di na.
Ayan, umaga na at nandito na nga tayo sa NLEX mga idol. Ayan, may sikat ng araw, liwanag na. Ang ganda pala ng daan dito, tuwid na tuwid. Ayan oh, at ang lawak ng mga bukirin sa paligid. Grabe pala ang mga bakanting lupa pa dito. Oh, parang ano pag nag-alaga ng mga itik, tuloy-tuloy lang dyan sa baba oh. Hindi nila ginawang kalsada ilalim ano. Dito nila <laughs> hinang nila doon sa taas.
Ano yan, bumili na sila dyan ng mapwestuhan ng poste.
Oo.
Yun lang ata binili nila na ano eh. Kaso syempre, aabutin pa rin. Pag may palayan ka dyan sa baba, hindi na mabubuhay yun kasi ano, makita ang init yun.
Umaga na.
<laughs> Di ba?
Ayan, makalipas lang ang isang oras na mahigit na pagbabiyahe natin, nandito na tayo sa Dao, Pampanga.
Babangking sa meno eh. Ay, kasabay nila kami sa banking pre.
Dami na talagang kalsada.
Ah, mura pa rin.
241.
Ang layo pa rin.
Ayan, 241.
Mura talaga ang ano dito, no, kaysa dun sa atin.
Mahal sa atin.
Isipin mo yung Santa Rosa to Nichols. Magkano na?
Nichols Pasay?
178. O dito 240.
Hindi, ang Calamba sa ano.
241 lang oh. Ang layo ng biyahe natin.
Ano, plus mo na rin 69 pala, kuy.
Ayaw, may 69 nga pala.
Dao na, Dao. Nandito tayo sa Dao.
Service.
Dapat kutsa rin yung service nila.
Diretso?
Kaliwa.
Ha?
Saan?
Dami yung puti.
Exit tayo dyan.
Oh, may motor ah, oh.
Hindi na pala motor dito.
Oh, exit na to eh. Hindi, na-exit na ng expressway.
Ayan na.
Ayun na yung subdivision na yun eh.
Diyan tayo galing. Oh. Balakat na.
Bilis lang.
Terminal.
Pampanga na.
City Mall.
Kakaliwa tayo dyan sa highway ko yan.
Parang masarap pumila ng pumila to sa Rolita mamaya.
Okay, sige.
Yan, sunod ka dun sa mga sa tricycle.
Ikaw pre, masarap ang pera mo kasi wala kang antok-antok ngayon eh.
<laughs>
Masarap ang tinulog eh, no?
Kami, antok-antok kami.
Ano naman kami?
Yan, Balakat oh.
Hindi, ipila ko na lang kayo mamaya. Ipila ko na lang.
Tingnan mo kung ilang kilometro.
Ito, unang ikot to.
Balakat.
Ah, kay pare lang po ito ha. Unang ikot. <laughs> Sunod na ikot oh. Sino may laptop niya? Sabi mo, ako na pumila mo. Ano?
Oh, na eksklusibo ano na tayo naka ano nakasasakyan,
Ay, ano to? Service road na to.
naka four wheels.
Ito yung service road.
Oh, Bawal yung
Oh, madadaan. Oh. Dito tayo umikot.
Yan, dito na tayo Pampanga na. Yung mga yung isang bala, isang takbo no, isang putok.
Oo.
Tago ka muna uli, isang kasao.
Uso pa yung baril. Tapos may kutsilyo sa dulo. <laughs> May kutsilyo sa dulo. Pag wala ng palay, sungkit mo na lang ng kalaban eh.
Yan pala yung ano, yan pala yung mga libingan ng mga nakidigma.
Di ba nakita natin yun sa may, ano, sa may Mount Samat? Andun lahat ng mga baril na ginamit sa
Ayan MRC.
May paputok pala ng baril na. <laughs> Sabi ko ito ng matanda kasali daw sa doon.
Ayan, dito na tayo. Sa wakas nakarating din. Pupuntahang event.
Guard, guard!
Ano,
Guard!
Tama, bababa ako kuya.
Plaza pala, maganda to.
Pa-open ako,
Wala rin pre.
Oh.
No?
Ayan, nandiyan na yung mga ano.
Open.
Kita na oh.
Buti na lang hindi umulan.
Oo, maraming puno nga.
Ligtas na, nakasapatos lang.
Naku, yung Go Girls mamaya makikita na naman natin.
Oh!
Go Girls.
<laughs> Yung Go Girls. Ayan mga idol, hanap lang tayo ng paradahan para makababa na rin tayo at makapagpa-register doon para makapila. Ayan, hanggang dito muna.